Hindi na naman siya na ano.
Ba't nananahol ka na naman?
Nakita niya Dudo, una siguro daw sampahan sa asawa niyang hinawakan ng dibdib. Sabi niya, "Tumigil ka, te, sa akin dibdib ang hawakan mo."
Ah, ano yan? Nakapatong ka na dyan sa malamisita, ha? Ala, katkatin mo na naman yan! Shh! Aw, aw, aw! Ha? Kinakatkat mo naman yan! Kinakatkat mo na naman! Ah! Yan ang katkatin mo. Oh, tuwad. Tuwad ka ngayon, oh. Galit na galit. Galit na galit kaya natuwad siya. Derot. Ikaw na naman ang pumatong dyan. Ha? Ikaw naman ang pumatong.